Protektahan ang interes sa mga tao. So karon, leftist ko pero center left ko. Dili ko NPA pod. Di po ko pareha ng uban diha, kay naa man gyud mga uban diri extreme. Di po ko pareha ninyo. Center left ko kay di ko pwede nga ang akuang mga ideolohiya is for the preservation and conservation sa unsay ginatungtungan nato nga sistema karon sa Pilipinas. Kay daghan og mga pamaagi o sistema ang ato ang gobyerno nga dili maayo, nga dili pod nato usbon. Daghag mga reforma nga kahinanglan. E ngano man, usa diha gyud ang pinakadakong problema aning kalibutanan ni diri sa ato ang nasod, korupsyon gyud na. Bisag unsaon yung bali-bali, mao na tan-awan ninyo ang SONA. Pag-abot nimo pagtungtong sa SONA, palakpak mga congressman. Kining manggo mga congressman, mga senador usually, mao man ning oligarkiya sa Pilipinas. Oligarkiya na sila, mga anak og mga political dynasty, ngani mga anak og mga dagkong mga negosyante, naa na sila diha gapundo. Mudaga na sila kay mahimo silang nasa taas sa society. So diha na magpundo mga dagkong negosyante, mga anak og mga dagkong politiko, diha na diha tanan, mga dato kaayo sa Pilipinas, naa na diha tanan. Mao nang ganahan kay ni sila aning BBM kay og mo succeed magpadugay sa termino og mahimo yung authoritarian regime ang ato ang gobyerno, kay ipugos gyud nila nga di na munaog ni si Bongbong Marcos. Sila pod di na moagig eleksyon. Mao nang ganahan kay sila. Unya, ang authoritarian regime usually comes with the cronies. Kani mga cronies, kung ako mo'y amo, di nako pilion ang ako mga nasa ubos nako pinaagi sa kapasidad o pinaagi sa mga credibility o credentials or background o record nga nahimo pag-abot sa pagpatrabaho. Pilion nako kung kinsay gusto nga muluhod sa kuha.
Pag muluhod kas ko, tagaan ta kag kwarta. Mo ikaw na'y bahala diha, basta ako'y amo nimo, okay na ta dire. Kalimti na tong mga kibaw, mga bright, mga dugay na sa gobyerno nga nanarbahog tarong, o katong naagyoy kasing-kasing para mo serbisyo sa katawhan. Kalimti to sila. Kay ako'y mo pili, ibutang nako diha, kay himuon ta kang krone, protektahe ko. Kay dato ko sa akong lugar eh, dako kog impluwensya, kusgan ko nga tao sa among lugar. Protektahe ko, ako'y bahala nimo, imo tanang negosyo, imuha na ng posisyon nimo hantod sa hantod. Mao na ang Congress, hala, bisag unsa na lang standing ovation, hala, palakpak pod mga tonto. Mao nang ingana na ganahan sila ana. Pero lagi di man god maayo ba? Mabitaw ni ako karon motongtong ko, mo istorya ko ninyo. Aron kay baw lang mo. Wa man ko diri para mandaot nga na tagaan lang ta mo og perspective o anggulo nga para tan-awon kung unsa ang treatment o pagpadagan sa tong gobyerno karon og unsa man ang impact o mahitabo pag-abot long term para sa mga Pilipinong ordinaryo. Di man god gilaliman sila ba? Di ko ganahan anang style nila nga papirma-pirmahon lang mga tao ilad-ilaron unya dugay. Mao na ginaingon nako na sa inyo karon para mahibaw mo, makit-an ninyo ang unsay ginahimo sa inyo ha. Kay kini silang mga tawhana di gusto mo agig eleksyon. Kung di sila mo agig eleksyon, di man sila kagasto, makatigom sila kwarta, makapadugay pagyud sila sa ilang mga termino. Mao nang tinuod diha. Mao nang nakapait. Mao nang mga usa sa mga mao nang style sa ato ang gobyerno. Nadugay na kayong panahon, ginabalik-balik, ginabalik-balik ra. Unya naatay mga mabutang sa national government nato, walay labot sa sitwasyon sa ubos. Ang una-una na, mauna man ang kinabuhi nato, nganong di na lang man nato pasagdan, eh total ako may naa diri nakatungtong sa posisyon, enjoyon ko ni, ang ako ang mga pribilehiyo.
Unsa man eh? ICC Layas, Protect the Dutertes, bangag. Bangag ang presidente ko. Maldito mo ba? Di kanang bangag-bangag na siya. Iyahan na to. Moingon man na sila tinuod o dili nga gatong video nga na simot sa cocaine, mo deny sila. Say Marcos ray nakahibaw sa tinuod para tos iyaha. Butang tala na ingon ana, hindi magyud na pod mo angkon. Para na, sa iyaha na lang to. Siya'y nakahibaw sa tinuod. Ubanon to niya siyang tulog. Gutom naman oh. Unsa may maayong pagkaon diri kanang makadlawon nga sabaw ba? Gusto ko mukaon anang kinilaw bitaw ninyo nga kanang sa gulag tabon-tabon. Oh. Ang amoa dito sa Davao manggod, suka tuba man na. Mao nang gamit na mo sa mga kinilaw, suka tuba. Nga gusto ko mukaon diri. Ngita ko kastorya nga, mangita ko amiga. Ano ta mo yung mga referral diha? Eh, para mingaw kay kinabuhi oy. Ako di ako ganahan kayo mapataas ang istorya kay basig ingnon lagi nang daot ta ana ba. Pero kanang West Philippine Sea nila mo man gud sa plataporma, mahal kay mga palitonon. Nya ilang ginabuhat, butahay na kay departamento. Bot nga nimo pare aning sa PhilHealth bag-o lang gyud kaayo. 90, masa more or less 80 billion. Gibalik nila sa Department of, gikuha ang kwarta nga naa naka-download na sa PhilHealth. Ginakuha sa Congress ilang iripak ng kwartahan na palito nilag bugas, bot nga nilag pangalan nila, oman bot nga ni Agnaong kani si Romualdez, baga ginignaw ni tawhana. Daghan mo dag fans si Romualdez diri. Ilang iripak, bot nga nila pangalan nila, unya moingon sila, oh nara, ako aning Pero ato atong <laughs> kwarta ilang gihatag. Tax, buwis to nato. Pag mata nimo sa buntag, huna-hunaa lang. Kitantanan ba? Gabayad tag buwis. Pag mata nimo sa buntag, ang imong gihigdaan, ang imong yuta, bayad kag tax. Pagbangon nimo, imong salog, ang tiles nimo na tax. Pag-abot nimo sa banyo, manutbrush ka, imong toothbrush na tax. Imong toothpaste na tax. Imong sami na tax. Ang imong gripo na tax. Imong lababo na ay tax. Pagsuot nimo sa imong pante na ay tax. Pagtangtang nimo sa imong bra na ay tax. Unya, kato gikan sa imong toothpaste, gikan sa imong pagmata hantod sa imong bra ug pante na ay tax, i-repack nila, nya ingnon nila amoan ning hinatag, dapat mininyo pasalamatan, putang ina bagagnaw. Unya, moingon mga leftist ko, mas may pag-ingonan eh, di ko apil ninyo mga buang makauwaw. Ulaw kayo na, ulaw. Para nako ulaw na. Di man na ilahang kwarta. Eh, may tag-imuha gyud, dako ka na negosyante. Sigurado ka nga wa na nimo kuaa didto sa kuan. Imuha gyud na, buot ngay pangalan. Sige. Pero daghang malain anis ko daghang maigo anis ko pero storyahan ta mog tinuod. Kay nahimo man ning cycle manggod diri sa Pilipinas ba. Ang mga tao permente mura pag kita pa'y magpasalamat nga hantod sa ato ang garter sa atong pante, gibayran ta na. Kita pa'y naiutang kabubuton. Obligasyon man na sa gobyerno, mga tao ganing nagpait na may mga social services, DSWD, mao nay mo cater. Muduol mo DSWD, muduol mo ani mga ahensya sa gobyerno, CSWDO kung lokal, mao na sila'y muhatod sa serbisyo. Dili kay para ang politiko ibaligya nila para mahimong utang kabubuton sa ilahan na ilang ginapangatag. Kay ingon lang kog tinuod, malain mo ko wa ko'y mahimo ana. Mao nang tinuod. Na ako diri gatongtong ko, istorya ko tinuod ninyo. Oh, Hangak. Hangak na siya. Nes Davao, ilang gibuhat sa moa. Kay ni-declare man kog war on drugs. Eh, iba mo. Ang punto magyud ana, di man nang unsa man magdala kog machine gun sa dalan niya tanang mga ade mag pusil-pusilon ako, gago. Wala ingon ana. Deterrent to. But pasabot ana, gistorya ko na kay para mahadlok ang mga musod ana ng illegal na activity. Nasuko sila. E ngano ko no, <laughs> ni-declare ko war on drugs. O ya gusto niya bloodless. Wa man po ko'y gisugo. Ay ang gibuhat, gipangpulihan niya tanang mga pulis dito sa mga station commander. Oh, mo nang usahay, makahuna-huna ko, basig tinuod gyud tong iyang gisimot-simot dito nga kukinto. Kay masuko man sila nga mo declare ko war on drugs. Hala. Giatay galata no. Basig ha? Wa ko mo ingon nga tinuod to, basig. Suko na po na sila sa kuha ba tanawa. Eh, mo declare ko war on drugs kay para dili mga buang ang mga taga Davao, di mo kaog sabo. Unya, kaog sabo, di na matog. Na mangawat kay gusto sabo na pod. Nya masuko sila. Usa man ini, i-promote na to. I-tax pod na to para ila na po i-repack mahimong kanon. Naglibog ko tinuod lang. Di man god kay ako mga 2016 siguro may man ang Davao okay man. Naguot na media mga Duterte na napag mga pag-umangkon mudagag politika okay naman na. Kaya na mo migrate man unta ko. Di man ko ganahan diri sa Pilipinas, tanaw sa katibuokan, mobayad kog tax dire kay bawo man ko sa trabaho anang mga nasyonal nato. Mao bitaw gyud unta nindot ang federalism. Kay maayo unta ang bahin ba? Di na nila gusto kay wa na sila kwarta didto. Pero ang federalism man god, ang pinakasayon nga pinakamubo nga explanation na in terms of income na lang, kita sa usa.